At para naman sa ating good news ngayong araw, mga apo ni Whang-Od, dinala ang tradisyonal na pambabatok sa Pangasinan. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin, Idol Ruru.
Isang natatanging pagsasanib ng kultura at kape ang isinagawa sa Agkapita, The Viral Coffee Shop sa Mangatarem matapos itong maging venue ng isang espesyal na tattoo session na pinangunahan ng mga tradisyonal na mambabatok mula sa Buscalan, Kalinga. Dala ng Mangwhawhato artist na sina Sheryl na Melanie at Mannilyn Ambatang, mga apo sa tuhod ng kilalang mambabatok na si Apo Whang-Od, ang sinaunang sining ng batok na kanilang natutunan mismo mula sa kanilang lola. Layunin nilang ibahagi ang mayamang kultura ng tribong Butbut sa mga nagnanais makaranas at pahalagahan ito. Hindi tulad ng karaniwang kape't kwentuhan, dinagsa ng mga bisita ang coffee shop hindi lamang upang tikman ang inumin, kundi para masaksihan rin at maranasan ang tradisyonal na tattooing gamit ang makalumang kagamitan gaya ng tinik ng suha, kawayan at uling. Ayon sa may-ari ng coffee shop, layunin ng aktibidad na ito na magsilbing hindi lamang tambayan ng magkakaibigan, kundi maging tulay upang mailapit ang sining at kultura ng mga katutubo sa mas maraming tao.
Para mag-promote ng mga local food, local places, lalo kagamitan like bamboos, sa pagkain lalo. And syempre, hindi natin makakalimutan, no, hindi natin malilimutan ang pag-preserve ng ating Apo Whang-Od's traditional tattoo from Buscalan. So from Buscalan, dinala namin ang mga apo ni Apo Whang-Od dito sa Mangatarem para mag-share ng mga magagandang tattoos. Yung 2 araw po parang kulang. So nag-iisip kami ngayon kung i-extend ba namin ito sa Agkapita, Tarlac. Uulitin natin siguro bago mag-December. Opo, yun. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta, mga staff, mga kaibigan, at syempre, yung mga tattoo artist na napakagagaling. And abangan, may bagong pasabog sa Agkapita. Isang buwan na lang lalabas na. Abangan niyo yan.
Ibinahagi ni Melanie Ambatang ang kanyang kasiyahan sa mainit na pagtanggap ng mga bisita sa kanilang sining at pamana.
Share naman namin yung itong tradition namin sa mga ibang busy sa kanilang trabaho or hectic ang kanilang schedule para makapunta sa amin is ito nga po, bumaba kami. Ito is for culture preservation para hindi mamatay itong napakaganda nating kultura po.
Marami sa mga dumalo ay lokal, habang ang ilan ay naglakbay pa mula sa malalayong lugar.
Ko dati pumunta sa Buscalan, eh nalaman kong meron dito sa Agkapita. So talagang pinuntahan ko na siya.
Gusto ko siya kaysa yung electric or ano, kasi talagang memorable siya.
Samantala, umuwi ang mga bisita na hindi lamang may dalang kape, kundi may permanenteng marka sa kanilang balat na simbolo ng lakas, tapang at koneksyon sa mayamang kultura ng lahing Pilipino. Mula dito sa IFM Dagupan, yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutero, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.